Sampung kahulugan ng manok sa panaginip. Una, nakakita ka ng manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula o oportunidad na darating sa iyong buhay. Ang manok ay simbolo ng kasaganaan at pag-unlad. Pangalawa, kumain ka ng karne ng manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng enerhiya at sustansya at magandang kalusugan. Ito rin ay sumisimbolo ng pagkuha ng mga benepisyo mula sa iyong mga pagsisikap. Pangatlo, ang pag-aalaga ng manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng responsibilidad at pangangalaga sa mga aspeto ng iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pag-aaruga sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Pang-apat, kinatay mo ang manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasal o isang bagong pagsasama. Panglima, patay na manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkabigo o pagkawala. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga bagay o sitwasyon na hindi na muling maibalik. Pang-anim, nakatakas sa kulungan ang manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-iwas sa tsismis sa paligid mo. Pangpito, bumili ka ng manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga bagong oportunidad o desisyon na nais mong simulan. Maaaring may mga aspeto ng iyong buhay na nais mong i-invest. Pangwalo, ang pagbenta ng manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagnanais na magbigay o magbenta ng mga bagay o ideya na sa palagay mo ay magiging kapaki-pakinabang sa iba. Pangsyam, binigyan ka ng manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga biyaya o regalo na natatanggap mo sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagkilala sa iyong halaga o talento. Pangsampu, ang pakikipagsabong sa manok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga conflict o hidwaan sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga isyu na nangangailangan ng resolution o ng iyong pakikibaka para sa isang layunin. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.